Oh, pag may isang bumaba, bababa talaga. Ah, hindi yung nakapila-pila pa kayo kunyari dyan, ah. Kunyari pa kayong ayaw kumain. Yung pala, kakain din kayo. Oh. Nag-uunahan pa sila eh. Nag-aantayan kung sino ang maunang bumaba. Oh, tingnan mo. Ayaw pa nilang anuhin kaagad. Ayun si Balbon, oh. Mas madami ngayon kaysa yung kahapon. Ayan, oh. Araw-araw ko yung pinapakain sila. Ganitong oras pala. Dati kasi, bago mag alas sais o kaya alas sais, pinapakain ko na sila. Kaso lang, minsan, na, syempre, nalilate din ang pag-akyat dito. Inuuna ko munang buksan yung mga kurtina doon bago ako aakyat para magpakain sa kanila. Ayun, oh, may dalawa pa doon nagliligawan. Tatlo. Ayan. Nakakatuwa lang ano, pero iisang klase lang ang kulay nila, oh. Ayaw niyang lumapit. May limang piraso pa sana doon, oh, sa kabilang bahay. Ayaw lumapit dito eh. Lilipad-lipad lang siya. Bahala kayo kung ayaw nyo. Oh, ito malalapit na maubos yung kinakain nila. Ayun sana, oh, may mga lumilipad, iba-ibang kulay, oh. May nakita ko dito na ano, kulay pink, pininturahan ay, oo, kinulayan lang siguro yun. <laughs> Lumilipad kahapon. Oh, di ba? Ako naman magtatrabaho na, napakain ko na sila, magtatrabaho na ako. Ayun, oh.